You know, mga tol, if other men will try to steal your girl or your woman, para nga sa akin, dapat di ka magalit eh. Para sa akin, hindi ka malungkot. Just be happy if ever they succeed because they did you a favor. He did you a favor. Bakit? Kasi yung babae na yun, problema talaga sa buhay mo. And just try to imagine this ha. Tanungin mo to sa sarili mo. Yan bang klase ng babae ang gusto mong makasama habang buhay? Yan bang ganyang klase ng babae ang gusto mong pakasalan? Or gusto mong makasama hanggang pagtanda? Or gusto mong pag-alayan ng buhay kasi gusto mo nga siyang protektahan? Yan bang ganyang klase ng babae ang gusto mo talaga? Mag-isip-isip ka ah. Saka nga dapat matuwa ka talaga eh. Hindi ka dapat magalit eh. Kasi nga, kinuhanan ka ng problema ng Panginoon at inilipat dun sa lalaking nag-agaw ng babae mo. Ah, huwag ka magalit dun sa lalaki. Dapat din matuwa ka kasi nga, tinanggalan ka niya ng problema. <laughs> Hayaan mong siya naman ang mamroblema dun sa babae mo. Saka ayaw mo nun. Wala nang babae sa buhay mo na nagbibigay ng sakit ng ulo sa'yo, na hindi naman pala faithful, unfaithful naman pala, hindi rin loyal, isang bitch, no? Yung ganong klase ng babae, ang tawag dyan is para sa street, no? She belongs to the street. Para siya sa lahat, no? Hindi siya para sa'yo. Alam mo kung ano yung para sa'yo? Alam mo kung ano yung deserve na deserve mo? Kung ikaw ay isang lalaki na napalupit mo yung sarili mo, let's say for example, na ayos mo yung lahat ng department dyan sa buhay mo, your charisma, yung tikas mo, yung mindset mo, no, na-improve mo yung sarili mo, especially your money, your financial, no? Kung lahat yan, naayos mo sa sarili mo, tol, deserve mo ng isang babae na sobrang taas ng respeto sa'yo at tinitingala ka bilang isang man ng kanyang buhay. Yung tipong kahit na sino pang Poncio Pilato dyan na lalaki ang magparamdam sa kanya, kahit ano pang game ang gamitin nila or diskarte, pero yung babae mo hindi papabasag kasi wala siyang ibang pinagpopokusan kundi ikaw bilang isang man at king ng kanyang buhay. Yan ang klase ng babae na sobrang deserve na deserve mo, tol. Kung malupit ka na lalaki ah. Pero kung ikaw ay lalaki na merong loser mentality, wala ka lang ibang ginawa kundi magpalaki ng bayag sa bahay, walang pangarap, no? At <laughs> nakapokus lang talaga dun sa babae na yon, aba, malamang sa malamang, deserve mo talaga na iwan, no? <laughs> Matutuyuan yung babae sa'yo. Kasi tol, loser ka, no? Meron kang scarcity mindset. Para sa'yo, kung ikaw ay may loser mentality, para sa'yo, wala ka ng ibang babae na makukuha. Yun na lang din talaga ang kaya mo. Wala kang ibang options, no? Pero kung hindi ka loser na lalaki, no, malupit ka talaga, malamang meron kang abundance mindset. Yun na yung parang alam mo sa sarili mo, aware ka na marami kang options, no? Kaya hindi mo sasayangin yung buhay mo para sa isang babae na wala namang kwenta, <laughs> no? Na iniwan ka lang, na napakadali lang makuha. Hindi worth it na sayangin mo yung buhay mo para lang magpakamatay ka Or pumatay ka, or sirain mo yung buhay mo para lang sa isang babae na ganun? Sigurado ka? Try to imagine, no? <laughs> Ganung babae, no? Sisirain mo yung buhay mo. Kung tutusin, kung winner ka na lalaki, kung napalupit mo yung sarili mo, tol, napakarami mong options, no? Napakarami mong options na babae, no? Marami kang makikita na babae na sobrang down sa'yo, napaka-feminine, napaka-submissive, kasi nga malupit ka na lalaki. Now, kapag nakatagpo ka ng ganong babae din, no, na handa kang suportahan, na hindi ka talaga iiwan, sobrang loyal sa'yo, sobrang taas ng respeto sa'yo, pag nakatagpo ka ng ganon, please lang din tol, huwag kang magpakagago, huwag mong sayangin, i-keep mo, protektahan mo, huwag mong biguin ang tiwala na binigay niya sa'yo. So yun lang, gamitin mo yung utak mo, no? Dapat you are smart enough to know that she has a lot of option. Kasi nga, may tsura siya or babae siya, di ba? Pero dapat sa mentality mo, you are confident enough to know that you are the best one, even if marami siyang options, no? Dapat ganyan ang mentality natin. Kung meron kang winner's mentality, hindi ka loser, no? Dapat ganun yung mentality natin. Dapat hindi tayo kapalit-palit kasi aware tayo, alam natin sa sarili natin na napaka-rare lang natin. Totoo yan, no? Kasi kung tutusin, napakaraming babae sa mundo, no? Hindi ko alam bakit merong ibang lalaki dyan na nagpapakamatay o pumapatay para lang sa babae. Kung tutusin, sobrang dami ng babae sa mundo, mas madami pa sa lalaki. At ito pa isa, napaka-common ng maganda at sexy. Kahit saan ka tumingin, meron kang makikitang maganda at sexy. Kahit sa kabilang ibayo eh, makakakita ka eh. Kahit sa ibang bansa, kahit sa online, di ba? Sa social media, kahit nga sa bundok eh, makakakita ka ng sexy at magandang babae. Napaka-common lang. Alam mo ang hindi common, alam mo kung ano yung napaka-rare? Yung mga lalaking merong disiplina, yung mga lalaking naiayos yung kanilang sarili. Yun ang bibihira na lang na lalaki. Kasi maraming lalaki ngayon na pawik ng pawik. Kaya sa ngayong panahon, ang mga lalaking malulupit, yun lang talaga ang onte. No, kapag ikaw, isa ka sa ganong lalaki, tol, ikaw ang prize, no? Walang dahilan para sirain mo yung buhay mo para lang sa isang babae. Come on, gumising ka rin, no? Gising din pag may time. Yun lang.